Sabaw kami lang. Oh, mas masabaw yung walang laman.
Huwag mo pipitasin. Tingalin mo na ng buo.
Alin ang titingalin?
Huwag na yun.
Ano, ilang piraso?
Hindi, dalawa lang. Sige nga, tigpasin nyo na nga yan, tay.
Di, yun na lang sana tatlo na yun, oh. Huwag mo na ito binawasan.
Eh, mabigat yan.
Ay, magulang na yon.
Kaya nga yan ang pinabawasan ko dahil baka
Mas maano nga yung sabaw?
Ay,
bumagsak yung ano.
Yung sabaw.
Diyos ko, day. Magtalo-talo baga.
Yun na lang, tatlo na yun. Iniwan mo na sana.
Hmm, si tatay, mababagsak nga, hindi kaya, oh.
Kaya niya, malaki na yan. Noon lang yun.
Ay, nako, nag-aaway pa sa pagpitas.
Noon lang yun, maliit pa.
Sige, laklakin lahat ng ano na yan. <laughs> Isa pa.
Kasarap.
<laughs> Ah!
Kasarap naman ang
Oh, gaganon. Binidyo ba?
Isa pa, kulang pa yan.
Hoy, tatay, akin yan. Umakaisa ka pa, ha?
<laughs>
Kulang na yan.
Sabihin kita dyan. Ay!
Ay, ano sa akin?
Ba't nyo din?
Ala, inuubos na.
Sabi, ika, ganon.
Yung sa, yung sa akin eh, nagiba.
Dito, ika, dito eh. Papatuyuin ko yun.
Nagiba.
Tatay talaga to.
<laughs>
Ito patuyoy mo at mas marami.
Eh, mababagsak.